Sa bawat tagumpay, may kwento ng tiyaga. Sa bawat negosyante, may kakaibang diskarte. Kaya naman sa episode na ito, kilalanin natin ang gumawa ng ihawan at kalan mula sa lumang freon ng gas tank. Isang simpleng diskarte na naging matagumpay na kabuhayan.
Ako po si Nena B. Rivera, nakatira po dito sa Bayanihan Street, Talanay po. Gumagawa po kami ng mga kalan-ihawan. Nung umpisa po, nagsimula lang po ako sa 10 pieces na kalan. Tapos nilalako po namin sa mga bahay-bahay. Tapos nung naubos po yon, kada bili, nadadagdagan po hanggang sa dumami po.
Magkano po yung puhunan na nilabas nyo nung nag-umpisa po kayo dito?
Nasa 1K lang po. Tapos hanggang sa 10, naging 20, 30, hanggang sa lumaki na po.
Ilang taon na ho ulit ang negosyo nyo, ma'am?
Bali ano na po kami mag 10 years.
Magte 10 years na nyo po. Tapos, paano nyo po pala ito natutunan or paano nyo po nalaman yung paggawa ng kalan tsaka ihawan?
Bali ano po to yung may tumira dito na gumawa po ng ganyan. Bali, ginaya lang din po namin, gumawa rin po kami. Pero yung kalan, yun po yung nagaya namin. Pero yung ihawan po, sariling gawa po namin.
Bukod kay Ma'am Nina, ito na rin ang naging kabuhayan ng ilang mga tao sa kanilang lugar. Gaya na lang ni Mang Romy na isa rin sa gumagawa at nagbebenta ng portable stove at grill.
Ako si Romy Berbano, gumagawa ng kalan sa Talanay Area
Ilang taon na ho kayo, tay?
8. 66.
Gaano na ho kayo katagal gumagawa ng ganyan, tay?
5 years. 5 years na.
Paano nyo po natutunan ng paggawa niyan?
Nakikita ko yung ano, may gumagawa noon dito, nakikita ko. Tapos, gumawa ako. Sarili ko. Tapos yan, hanggang ngayon, naglako-lako na ako. Ganito, gumagawa ako, naglako-lako.
Para saan nyo naman po nilalaan yung kinikita nyo dyan?
Pagkain, mga pagbayad namin sa mga kuryente, tubig, lahat kinikita. Yung masusubra sa kinita mo, bibili mo ng ganito, materyales.
Galing ah.
Kasi at least hindi mawala yung ano, yung pambili. Kung wala yung pambili, wala na.
Tama ka dyan, Mang Romy. Pagdating sa negosyo o kahit anong kabuhayan, hindi lang dapat sipag at tiyaga ang diskarte. Dahil para maging successful sa buhay o kahit anong negosyo, dapat may alam ka o dalubhasa ka sa iyong ginagawa o gustong gawin. Dapat maging passionate ka rin o masigasig. Dahil pag mahal mo ang ginagawa mo, magiging consistent ka. Siyempre dapat maging creative ka rin at handang yakapin ang pagbabago para umasenso.
Kung dati po ano lang, Konti lang po yung puhunan, ngayon lumaki na po. Tapos yun po, yung nakapundar na ng gamit, nakabili ng bahay, tapos nakabili ng mga gamit po.
Mga
Kagaya ng naka-second hand na sasakyan. Gamit namin panggawa ng mga kalan, ihawan. Lang po.
O di ba? Mula sa lumang freon at gas tank, naipundar nila ang sariling bahay at kotse. Kaya naman kung kaya nila, kaya mo rin ito. At para naman sa mga gustong magnegosyo ng ganito, pwede kayong magpaturo o mag-buy and sell ng kanilang item. I-message nyo lang si Ma'am Nina sa kanyang Facebook na makikita nyo sa inyong screen.
Maraming salamat po sa Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie. God bless po. Maraming salamat po. May diskarte!